Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, umano'y dalawang missing link sa kaso ng mga nawawalang sabungeros, hawak na ng P N P.
Draft resolution tungkol sa pwedeng gawin ng Senado sa pag-move forward sa impeachment case laban kay V P Sara, nakakuha na umano ng apat na suporta.
Investigasyon ng Kamara sa mga flood control projects, aarangkada na. Ang D P W H ipapatawag.
Pangulong Bongbong Marcos nakatakdang bumisita sa India para sa isang state visit.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Isang low pressure ng Philippine Area of Responsibility, may katamtamang tsansa na mag-develop bilang isang bagyo.
Buong puso.
At baong bagong Philippine Army Chief, kilalanin.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, sa buong mundo mula sa Brigada News F M Manila. Ito po ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Araw ng Huwebes, July thirty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga magiging tagapagbalita. Ako po si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
At Brigada Abner Francisco.
Mga kabrigada, sa detalye po ng ating mga balita. Nilift na ang tsunami warning sa Pacific Rim matapos ang magnitude eight point eight na lindol sa Russia. Kahapon ay ulat ang malalaki at matataas na alon na naranasan sa ilang coastal areas ng Russia, U S at Japan. Dahil sa paglift ngayon ng abiso, nakauwi na ang milyon-milyong evacuee sa kanilang mga tahanan. Mababatid na matapos ang pagyanig kahapon, agad na naglabas ang advisory ang mga otoridad sa iba't ibang bansa bilang paghahanda sa pagtama ng tsunami. Kabilang sa mga agarang aksyon na ipinatupad ay ang paglikas sa mga posibleng maapektuhan ng tsunami.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, P N P kinumpirmang hawak na ang dalawang missing link sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hawak na ngayon ng Philippine National Police ang dalawang missing link sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa press briefing dito sa Campo Crame, sinabi ni P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na mga kapatid ng whistleblower sa kaso ng mga missing sabungeros na si Julie Patidongan alias Totoy ang mga nahuli. Ito'y sina Ella Kim Patidongan at Jose Patidongan. Si Ella Kim ang sinasabing nag-withdraw sa A T M account ng isang nawawalang sabungero habang si Jose ang nakuhanan ng video na umano'y nag-escort sa isa pang nawawalang sabungero. Nahuli umano ang dalawa sa isang bansa sa Southeast Asia at dumating sa Pilipinas itong July twenty-two. May warrant of arrest umano si Jose sa kasong robbery habang si Elakim naman ay nahuli dahil sa paggamit ng iba pang pangalan sa passport bilang Robert Bailon. Paggigiit ni Fajardo, lehitimo ang paghuli sa dalawa dahil may pakikipagtulungan ito sa Bureau of Immigration at naaprubahan din ang kanilang case operational plan. Samantala, dahil sa pagkakahuli ng dalawa, naniniwalang P N P na mas mabibigyan ng linaw ang kaso ng mga nawawalang sabungero.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, draft resolution tungkol sa pwedeng gawin ng Senado sa pag-move forward nito sa impeachment case laban kay V P Sara nakakuha na umano ng apat na suporta. Mga kabrigada, ang resolusyong ito ang nagpapakita ng mga payo o gabay mula sa mga dating justices hinggil sa papaano sila po pwedeng mag-move forward sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Pinirmahan ng senadora ang resolusyon noong unang araw ng twentieth Congress. Sa panahong iyon, nasa apat na senador na raw ang sumuporta rito, pero target pa rin ng senador na nagsusulong nito na makakuha pa ng mas maraming lagda mula sa kanilang mga kasamahan.
Si, si Pangulong Marcos Si Pangulong Marcos naman mga kabrigada may nakatakdang state visit sa India ngayong Agosto. Mula sa Malacañang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Babiyahe si Pangulong Ferdinand Marcos Junior patungong India para sa limang araw na state visit mula August four hanggang eight, twenty twenty-five bilang tugon sa paanyaya ni Indian Prime Minister Narendra Modi. Ayon sa Presidential Communications Office, makikipagpulong ang Pangulo sa mga leader ng India sa New Delhi saka ito tutungo sa Bangalore para sa serye ng business engagement upang palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa sa larangan ng kalakalan at ekonomiya. Makikipagkita rin si Pangulong Marcos sa Filipino community sa New Delhi bilang bahagi ng kanyang official schedule. Ito ang unang state visit ng isang Philippine president sa India mula noong October two thousand seven nang bumisita si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Huli namang bumisita sa Pilipinas ang isang Indian head of state noong October twenty nineteen sa pamamagitan ni dating Indian President Ramnath Kovind. Kaugnay ng pagbisita, ipinagdiriwang din ngayong taon ng Pilipinas at India ang ikapitumput limang anibersaryo ng diplomatic relations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, si Senadora Imee Marcos nanawagan sa Malacañang na ilabas na ang mga pondong natengga sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Suportado ni Senadora Imee Marcos ang mandato ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pagtibayin at busisiin ang lahat ng mga proyektong pinondohan ng taong bayan upang matiyak nga na walang kalokohang nangyayari sa paggamit ng pondo. Pero kasabay nga ng performance review ng mga proyekto, iginiit ng senadora na dapat lang ding iutos ng Pangulo ang agarang paglalabas ng mga pondong naka for later release sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Act. Ayon kay Marcos, hindi na dapat pang patagalin at tenggahin ang proyektong talagang para sa tao upang hindi nga masayang mga proyektong ito at marepaso agad. Samantala sa paggawa nito, dapat daw siguraduhin ng mga ahensya ng gobyerno na magkakaroon ng maayos na dokumentasyon upang maiwasan ang anumang ghost projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang D P W H naman mga kabrigada ipatatawag ng House Panel kaugnay ito sa flood control projects mula sa Batasang Pambansa. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma nga ni House Committee on Public Accounts Chairman Terry Ridon na nakatakda na niyang ipatawag sa lalong madaling panahon ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Ito'y upang suriin ang existing flood control projects sang ayon sa thorough review na siyang direktiba ni na Pangulong Bongbong Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Bunsod na rin ng naranasang malawakang pagbaha na sanhi ng hanging habagat. Sa panayam ngayong araw, sinabi ni Ridon na kanyang ipatatawag si D P W H Secretary Manuel Bonoan at kung kinakailangan ay ang district engineers at regional directors. Aalamin anya sa pagdinig ang aktwal na proyekto at kung nagkaroon ng pagkaantala sa implementasyon nito. Bubusisiin din ng komite kung kailangan ba talaga ang nasa listahan ng proyekto, kung blacklisted ang kontratista at kung kasabwat ba ang D P W H officials o mga politiko tulad ng senador at kongresista. Ipinunto ni Ridon na marami ang nagulat sa naranasang mga pagbaha sa nakalipas na mga linggo. Kaya mahalagang makita rin ang best practices na ginagawa ng mga district engineers at mga rehiyon. Dagdag pa ng mambabatas, dapat na mabusisi ng husto ang budget ng D P W H dahil mahirap na dinadagdagan lamang ito, ngunit hindi naman natatapos o hindi tama ang ipinatutupad ng mga proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigadang EDSA Rehabilitation target pa ring matapos sa ilalim ng Marcos Administration. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Tinitingnan na ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang mga hakbang na makatutulong upang mapabilis ang pagkumpleto sa EDSA Rehab. Ayon kay D P W H Secretary Manuel Bonoan, pinag-aaralan na nila ang mga teknolohiyang makapagpapabilis sa pagkumpleto sa rehabilitasyon nang hindi isina-shutdown ang kalsada. Batay sa inamyendahang plano na isinumite para sa approval, target masimulan ang rehab sa twenty twenty-seven. Kasabay nito ay tiniyak ni Bonoan na makukumpleto pa rin ang pagsasaayos sa EDSA sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Inaasahan ding anim na buwan ang itatagal ng konstruksyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ito namang C B C P mga kabrigada, binatikos ang PAGCOR matapos na manghinayang sa kita ng online gambling sakaling i-ban ito. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binatikos ng Catholic Bishop Conference of the Philippines ang Philippine Amusement Gaming Corporation dahil sa paglaganap ng mga online gambling. Ayon kay C B C P President Cardinal Pablo Virgilio David, walang kwenta umano ang kita sa gobyerno kung makakasira naman ang buhay at pamilya dahil sa pagkakalulong sa sugal. Aniya, hindi dapat manguna ang pera sa moral duty na siya nagpoprotekta sa kabutihan ng lahat. Matatanda ang kabilang ang C B C P sa maraming mga grupo na nananawagan sa gobyerno na dapat nang tuluyan tanggalin o itotal ban ng online gambling dahil sa negatibong dulot nito sa mga kabataan at publiko. Una nang sinabi ni PAGCOR na kapag tuluyang ipinagbawal ang online gambling ay malaking kita ng gobyerno ang mawawala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigadas, dagdag pang balita. Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang nagretiro at bagong talagang pinuno ng Philippine Army sa isinagawang Change of Command Ceremony at Retirement Ceremony ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ng Pangulo si sixty-sixth A F P Commanding General Lieutenant General Roy Galido sa higit tatlong dekadang serbisyo at pamumuno. Ayon kay Pangulong Marcos, naging matatag at mas epektibo ang hukbo sa ilalim ni Galido, kasabay ng tagumpay sa mga peace efforts, modernisasyon ng kagamitan at mas mabilis na pagtugon sa sakuna at krisis. Formal ding tinanggap ng Pangulo si Lieutenant General Antonio Nafarrete bilang ika-anim na pitong Commanding General. Giit ng punong ehekutibo sa harap ng tumitinding banta sa seguridad.
at geopolitical tensions. Kailangang manatiling matatag ang bagong liderato ng hukbo at magsilbing haligi ng profesionalismo at integridad. Tiniyak din ng Pangulo ang buong suporta ng pamahalaan sa Armed Forces of the Philippines, kasabay naman ng panawagang ipagpatuloy ang dedikado at tapat na paglilingkod sa bayan. Si Nafarrete, mga kabrigada, ay dating namuno sa A F P Western Mindanao Command o WestMinCom noong November twenty twenty-four. Namuno rin ito sa first Infantry Division at Joint Task Force Zamplena o Zamplen ng WestMinCom at humawak ng iba't ibang posisyon sa one oh first Infantry Brigade, eleventh Infantry Division at Office of the Deputy Chief of Staff for Operations J three ng A F P. Si Nafarrete ay graduate ng Philippine Military Academy Bigkis Lahi Class of nineteen ninety, katulad ng papalitan nito na si Lieutenant General Galido.
Samantala mga kabrigada, hindi na umano nakapagtataka ang kinahinatnan ng Senate Committee o uh, Committee Assignments sa Senado. Ito ay matapos nakapagdesisyon ng mga senador sa Committee Chairmanship para sa twentieth Congress. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Human Rights Watch Asia Division Senior Researcher Carlos Conde, sinabi nito bagamat hindi na siya nagtaka sa resulta, palagay niya ay may senador na hindi dapat humahawak ng tinatayuang komite. Anya, maaari kasing may conflict of interest uh, dito.
Well, uh, unang-una, no, hindi ako nagtaka na gano'n ang magiging uh, make-up ng uh, mga committees kasi
Mm.
Hmm.
uh, siyempre kung ano yung uh, salansan ng mga uh, chairmanship ng committee, ay nagre-reflect lang yan kung sino-sino yung mga na-elect, na-elect natin sa Senado. Ano?
Mm.
So, hindi siya katakataka. Medyo nakakapanghina lang ng loob, nakakapanghinayang na may mga committee na hindi dapat napunta sa ganong klaseng senador kasi nga, uh, ano eh, at the very least, conflict of interest, napakarami dyan, no?
Mm.
Conflict of interest yung nakikita natin.
Bilang isang human rights activist, nag-aalala umano siya sa mga komite na napunta sa ilang partikular na senador. Ang mga ginawa umano kasi ng mga mambabatas na ito ay taliwas naman sa kinakatawan na komite.
Yan, I don't know kung anong balak gawin ni Senator Marcoleta sa, uh, <laughs> sa
Blue
Mm.
Blue Ribbon.
Ribbon.
Sa Blue
<laughs> Sa Blue
Hmm.
Ribbon, no.
Issue yan.
Oh.
Hmm.
Uh, tapos andyan pa, ang sa akin bilang isang uh, human rights activist, mas worry ako dun sa pagtalaga kay Senator Alan Peter Cayetano bilang chairman ng Committee on uh, Human Rights.
Mm.
Hmm.
Uh, nakakabahala din yung pagtalaga kay Senator Bato de la Rosa sa Committee on Public Safety and Dangerous Drugs. Na alam naman kasi natin na itong mga to, mga senador na to, with all due respect to them, ay yung mga ginawa nila nitong mga nakaraan ay taliwas doon sa kung ano yung nire-represent ng committee na yan.
Hmm.
Dahil umano sa conflict of interest, isang tanong kung magagawa ba talaga naman ito ang kanilang mandato sa Senado.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nagdevelop po bilang isang low pressure area ang binabantayang kaulapan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, as of eight A M ay huling na-monitor ang naturang L P A sa layong one thousand twenty kilometers hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Sa ngayon, meron itong medium chance o katamtamang chance na mag-develop bilang isang tropical depression sa loob ng twenty-four oras. Sakali mang maging ganap na bagyo ito at pumasok sa P A R, tatawagin ito bilang Bagyong Fabian. Sa ngayon, southwest monsoon o hanging habagat pa rin ang magpapaulan sa ilang bahagi po ng ating bansa. Inaasahang magdadala naman ito ng mga pag-ulan sa Ilocos Norte, ganun din sa Apayao at sa Cagayan. May tsansa rin ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi po ng Central Luzon, Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod, Brigada Leo Navarro-Malicdem.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.